Uy, Nay, tara na. Tara na.
Oo, punta.
Tara na, may dadalhin kita sa ospital.
Bakit?
Eh, di ba nakagat ka kamo ni Sheldon?
Okay naman ako. Huwag na. Bakit to? Ano yun pa?
Loko, masama yun. Nasa ba? Patingin, patingin, patingin.
Ayan lang, oh. Ayan lang, oo. Oh.
Dumugo yan.
Oo.
Oh.
Oh. Okay, nilagyan ko ng bawang.
Ba't mo lagyan bawang? Ay, sinangag.
Eh, ayun sabi.
Ano sino sabi?
Dati, yung mga ano, di ba pag nakakagat dati, ganun ginagawa.
Loko-loko, masama yun. Eto pa, di ba meron ka pa kamo isa? Ayan, oh.
Oo, oh, eto. Oh.
Ano yan, kalmot?
Dumugo din, oh.
Kagat din?
Ngipin, oo.
Loko. Ayan, dumugo.
Ayan, oh, may dugo pa nga. Oh.
Ayan, lagyan mong bawang.
Eto, hindi na.
Hindi mo lagyan. Tara na, tara na.
Ayoko.
Loko.
May anti-rabies naman si Sheldon eh. Wala yun.
Kahit na, nasa may hayop na yan. Ikaw, ba't ka nangangagat? Ba't mo kinagat nanay mo? Hayop ka.
Maharot kasi, maharot.
Masyado kang maharot. Tara na, seryoso.
Maharot. Ayoko tayo, natatakot ako.
Wala bang sintomas? Ha?
Wala.
Seryoso ka? Sure ka?
Wala.
Loko. Sure ka?
Mm.
Ay, gagi. Ay, gagi. Ay, gagi. Ay, gagi. Naulol na. Uy, naulol na. Uy. Tara na, dadalhin na kita.
Hindi, joke lang yun.
Ay, gagi.
Joke lang. Joke lang yun, ah.
Seryoso.
Hindi, joke lang yun tayo.
Loko, tara na. Di biro yan, loko.
Ayoko, natakot ako. <laughs> Tingnan mo yun sa nakaabang din.
Titingnan ko kung magkano na kayong Sheldon, no? Hala, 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 ay, gagi, ay, gagi, tara na, ay, tara na, ay, tara na, ay, gagi, tara na, di biro yan. Tara na, dadalhin na kita.
Ay, <laughs> tinamaan.
Tara na, dadalhin na nga kita na, seryoso. Ay, hindi, ba, oh.
Ayoko, takot ako.
Ayaw sumunod, oh.
Sumunod ka na.
Man, takot ako, ma.
Hindi na, sumunod na.
Kasi nababalita ko, ang dami daw tinutusok eh.
Hindi, ako. Sige.
Masama yun, ma, di ba dapat ano? Tara na, eh.
Natakot ako, tay.
Loko. Huwag kang matakot, mamaya maulol ka nga dyan. Huwag kang matakot.
Kamag-alala tayo, sa'yo lang mauulol.
Ku! Ku!
<laughs> Kadiri ko naman sa madalang yung kamay mo.
Tara na, seryoso. Hindi, walang ano, bahala ka.
Ayoko, tay.
Loko, konti lang, parang kagat lang ng aso yun.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Tara na, bahala ka.
Few inches later.
So ayan mga bayaw, papunta kami ngayon dito sa may Sagrada Hospital. Mapabakunahan na namin to. Hoy, hoy, nay, hoy. Shh, shh, shh. Okay ka lang. Ayan, nakagat ka kasi. Ay, aso pa.
Hmm?
Shh, shh. Hey, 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 hey. Shh. Mga bayaw, ganun ba sintomas yung nakagat ng aso? Pero sabi naman kasi nung vet namin niya na Kasi 3 months pa lang naman si Cheldon. Yung ibang aso naman daw, wala naman daw rabies. Sa nung nakagat ka rin, di ba may ano ka na? May anti-rabies ka na.
Yung aso.
Yung aso pala, yung aso. Ah, okay ka lang ha?
Oo, okay naman ako eh. Paano ba, ano ba kasi sintomas kapag kunyari nakagat ka tas may rabies pala yung kumagat sa'yo? Day 1, ano yung mararamdaman, ganun.
Magugustuhan mo ni dog style.
<laughs>
Hindi, pero okay ka lang ha? Okay ka lang.
Oo naman.
Hindi pa naman siya nangangagat ha?
Mamaya kakagatin kita.
<laughs> Gusto ko yun.
Kakagatin ko yung lambing mo.
<laughs>
Few inches later.
So ayan na, nandito na tayo sa hospital. Ayan. Ready ka na ba? Shh, shh. Ready ka na? <laughs> Lo, kinakabahan ka, no? Kasi takot to sa injection, mga bayaw.
Tusukan ako eh.
Ano ba kasi sintomas mga bayaw nung ano nga, pag nakagat ng aso, kung naulol na? Kasi nakakatakot yung mga napapanood ko na eh.
Yung mga ano, takot sa ilaw, sa tubig.
Nanginginig, yung tayo, para talagang naku! Naku!
Takot sa tubig, no?
Takot sa tubig eh, ilang araw ka na hindi naliligo.
Simula na nakagat ako.
Naku, tang ina. Naloko na.
Bakit? Bawal ba yon?
Alam ko ba, yung takot sa tubig yung ano eh, yung mga nakagat ng aso.
Mm. Bawal yon?
Pag takot daw sa tubig, naku, nadali na ng rabies. So ready ka na eh. Tara na, baba na tayo ha.
Tara.
Pero feeling ko hindi pa naman, wala naman siyang ano, wala naman epekto sa kanya rabies. Nakapag cellphone pa eh. Hindi pa naman siguro nakapag cellphone na aso, no?
Ay, may matatalinong aso.
Ikaw na yan. Nay, ready ka na?
Hindi. Sabi sa'yo, tutusukan ako apat eh.
Hindi. Eh, ikaw eh. Aso pa mo. Ayan, dito kami ngayon sa ano, Sagrada.
Kaya,
Ayan. Kaya mo yan. Parang agat lang ng aso yan.
One eternity later.
So ayan, naturo ko na si Chin and Nay, kamusta?
panlata pala.
<laughs> Ilang turok?
Ito.
Pito?
Ito.
Pito.
Mula umpisa, mula maliit na syringe, papalaki ng papalaki.
Palaki na papalaki. Hindi ko nga matingnan eh.
Pakita mo. Yung huling syringe ko, 10 cc. Tas kalahati yung laman.
Saan ka dito? Dito. Braso, braso.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Skin test dyan. Skin test.
Mahapdi rin. Tinusok na injection din eh. Di ba yung iba parang ginano na, parang sa mga insulin. Kanya tusok din ng gano'n.
Sakit.
Injection din.
Tapos, saan pa yung dalawa?
Sa puwit ko, dalawa.
Sa puwit. Sarap.
Ba't kailangan sa puwit? Kasi pag dino-dog style ba, gano'n?
Uy, <laughs> basta sa mukha mo.
Eh, ba't kailangan sa puwit?
Eh, hindi ko alam. Siyempre, nakabugbog na yung braso mo. Dalawa na sa braso eh.
Sakit naman.
Sapit naman. Okay ka na.
Okay naman ako.
Ayan, ano, bebenta na natin si Cheldon.
Wag. Yeah, yeah, sabi ko.
Aso pa more. So ngayon, babalik pa tayo. Hindi pa yun yung katapusan mga bayaw. Babalik pa kami. Ilang balik pa pala pag nagpa anti-rabies ka, ano?
Oh, sinigurado ko kung ilan tusok baka ako pagbalik.
So isa na lang, pagbalik.
Kasi baka 7 na naman itusok eh, baka hindi na ako bumalik nun. Isa lang naman daw.
So ayan mga bayaw, moral lesson, mag-ingat sa aso. Hirap, lalo sa mga bata, kawawa.
Oh, kahit may anti-rabies na daw yung aso, kailangan pa rin magpa-inject para sure.
Oo. Ayan na. Okay ka na ha?
Tapos, pag dumugo daw pala kunyari yung kagat sa'yo, or ano, hugasan lang, wag daw paduduguin. Hugasan lang ng may soap.
Oo. Kasi dati nung nakagat ako, nung bata ako, nakagat ako ng tuta. Ang ginawa lang nun, dito, oh, dahil dito.
Oh.
Kinagat ako ng tuta.
Mm.
Ang ginawa lang sa akin, bawang lang.
Binabang.
Oh, bawang, tapos ano, suka, tapos asin. Ginawang chicharon.
<laughs> Sausawan pala.
Pero ayun, hindi naman ako nakulol. Hindi naman ako nakulol. Sa'yo lang ako nakulol na eh.
Hindi naman parang kang aso pag inaaya mo ko.
Eh, syempre, favorite ko. Kaya pala favorite ko, dog style.
<laughs>
Eh, okay ka na ha?
Mm. Kaya kaya.
Oo.